Sige, yun muna. Kasi kasi ano muna ako document.
Mapagpalang araw po, ano kaibigan. Ah, alas otso kwarenta.
Ah, mabigat research
Tapos na po ako sa garlic water with calamansi kanina.
ah, para makuha ko na kasi hindi ano ko
Kaya pwede na ako magalmusal. Ah, bali forty minutes na po nakarahan, ano? Kasi nagpapalipas ng thirty minutos o sobra pa pagkatapos ng garlic water.
oo. Eh kasi nga, ayo, gusto ko kasi ma ano ano ko muna siya, research ko para bago.
Summer, pagkain po ni Summer. Oh.
Kaya, ayun, ah, basta bukas matapos na.
Oh, dito, dito. Ayan, eh. Kailangan pakainin din po yung aso. Oh.
Oo. Oo. Mm.
<laughs> Nabala, no? Ayun, ito.
Mm. Okay. O para in <laughs> At para ma-meet ko rin siya in person.
Ito nga po yung kay Summer. Chicken at saka uh, ano to? Carrots.
<laughs>
Ito naman po yung tinapay.
Oo. Ah, sige, Mi.
May ano to, itlog, itlog palaman.
Okay, oo. Alis na kasi ako. Sige, bye-bye. Okay, bye.
Sa flying saucer, niluto, flying saucer. Tsaka siyempre, pampatulak kape. Yan, yung kape pong ito na nabibili sa tindahan, three in one, pero nilalagyan ko luya. No, ito po, no.
O, cholo lang.
Ayan, ito po si Summer. <laughs> Si Summer, ano? Ayan. <laughs> Ayan. Patingin ka muna sa mga fans natin daw, Summer, oh, Summer. <laughs> Eh, na, ano ko na po. Naging success na siya. Nakadumi na, nakaihi pa.
Successful na sa N H S.
Kumbaga sa labanan, success. <laughs> Ngayon, wala pa siyang ganang kumain. Ayan, malaking bibig. <laughs> Pakakainin ko siya kayo, ano? Ay, talaga naman po. Kawili-wili talaga may aso. <laughs> Hindi po ba wiling-wili? Yeah.
Diyan, kausap niya si
Yan, ito na.
Oo, mga
Ayan, maarte pa.
Ah, oh, sige. Tawagan mo, huwag mo kal- Oo, huwag mo kalimutan, ha?
Kain na po, ano?
Oo. Oo, sige, sige. Okay, okay. O kaya pag ano, bigay mo din ng, bigay mo rin number niya. Kausapin ko din, ha? Forward mo sa akin. O, sige. Okay. Para mas maliwanag, ha?
Itlog, itlog.
Mm-hmm. Sige. Yes. Pag ba nagpapakuha, kumukuha ka ng ano kay ng N B I, kumu- pumupunta ka pa ba doon?
Lahat po ng aming kinain,
Kailangan. Oo nga, ibig ko ba sabihin?
bigay ng Panginoon Diyos, ano?
Pero, meron bang ano, o pakinggan mo muna ako.
Kaya, <laughs> praise the Lord.
Kaya akong sasalita sa kayo.
Salamat, Panginoon.
Yan.
Panginoon Diyos, sa iyong binigay sa aming masarap na tulog sa magdamag na kalipas.
Sabi niya,
Ngayon ginising mo kami, taglay ang buhay at lakas nagmula sa iyo. Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mong almusal sa amin. Garlic water at saka almusal. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kailangan marunong tayo mag-appreciate.
oo, papalitan mo ng N C I.
Ano po? Marunong tayo mag-appreciate sa Diyos. Ano po? Sa lahat ng binibigay niya araw-araw. Ano po? Hininga, buhay, lakas. Galing lahat sa Kanya yan. Meron ka man, ano man, galing sa Kanya yan. Ano po? I-appreciate po natin yan. Wala po nang galing o kanino yan. Kahit nagsikap po tayo sa buhay. Ang nagbigay ang Panginoon Diyos pa rin. Ano? Hanggang dito na lamang po. God bless us all. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus. Amen.